Nandito tayo ngayon. Sasakyan na naman titirahin natin. Ito. Ang problema nito, dito sa loob. Ang problema nito, pag iyon ang susi, walang lumalabas na yung sign ng bukas ng pinto. Ito. Ito. Sa tabi niya. Yan. Yung pinto na yan. Isa pa. Ito. Monitor. Ayaw mag-open, oh. Kahit long press. Ito rin dito, yung kanyang ilaw. Wala ring ilaw. Ayaw umilaw. Oh. Ayaw umilaw. Ngayon, hanapin natin yung fuse sa nakalagay. Dito tayo sa harapan. Patayin muna natin tong kanyang susi. Yan. Buksan natin to. Ito, hanapin natin tong number 7. Buksan natin. Ito, number 7. Sigurado pundi na yan. Palitan natin to. Yan. Ito, putol. Ito, palit natin bago. Yan. Ito sa loob. Yun. Yun, mayroon na. Umilaw na yung pinto. Be, sarado. Oh, wala. Bukas. Tumunog na rin yung radyo. At saka umilaw na rin yung taas. Oh. Yun lang ang sira. Okay. Ayos.